So guys, may problema ba yung inyong mobile key or mobile key sa inyong BPI account, hindi nyo ma-activate yung mobile key? So, nakailang ulit na akong i-activate to, yung mobile key nag-e-error. So, ang kailangan nyong gawin lang dyan, Huawei po itong gamit yung Huawei na cellphone kasi sabi ng iba kapag Huawei cellphone, hindi mahirap mag mobile key activation po. Lalo na kung nasa abroad kayo. So ganito lang gawin nyo. Ginawa ko to. Punta kayo sa settings. Punta kayo settings, settings. Settings, tapos update, system update, hanapin nyo yung time and date. So i-on nyo lang po itong set automatically. Yan, on nyo lang yan. So pag na-on nyo yan, okay na. Ma-activate niya. Ganito lang ginawa ko, in-on ko lang yan. Na-activate na. Napanood ko lang din sa YouTube ito. So, shinare ko naman sa inyo yung ginawa ko. Tama yung sabi sa YouTube na kailangan i-automatic itong time and date po para ma-activate yung mobile key ng BPI apps para hindi siya mag-error. So, yun lang guys. Salamat.